Hi guys, for today's video, pupuntahan nga natin yung murang bilihan ng gamit dito sa may Taoyuan. Mga second hand nga lang siya na gamit, pero parang isang beses lang siya ginamit. Pero pwede pa naman pagtiyagaan kasi mukha naman siyang bago eh. Pero may mga bago din naman siya, yung mga hindi pa nabuksan. Lahat ata ng gamit sa bahay eh nandun na, kaya naman punta na kayo. twelve to nine nga pala siya ng gabi ang bukas. Ito yung address niya. Drop by na lang kayo, ayan. At may Q R code din pala siya. Pwede na rin kayong mag-Q R code. At ayan siya. Pero bawal mag-video sa loob. Pero dahil gusto kong ipakita sa inyo para may idea kayo kung ano-ano yung mga gamit sa loob, eh, binidyo ko na rin siya ng palusot. Panakaw na video lang. Kaya medyo kung makikita nyo sa video, eh medyo mabilisan kuha lang. Kaya parang medyo magulo yung kuha niya. Kasi baka makita tayo ng may-ari, eh bawal siyang i-video sa loob. Ayan. Naka-arrange nga pala yung mga gamit dito, kaya madali kayong makapamili. Kung ano yung hinahanap nyo, eh madali nyong makita. Nakabili nga pala ako dyan ng baso na Hello Kitty. Pwede siyang kapihan sa halagang thirty N T at saka bag na lagayan ng cellphone sa halagang fifty N T. At yung kasama ko nakabili ng tripod, one fifty. Pwede siyang habaan at lagayan ng camera. At saka ilalagay niya daw dun yung kanya. Ilalagay niya yung projector niya dun kasi ang ganda niyang lagayan ng projector kasi pwedeng taasan at babaan. Ayan pala yung mga gamit niya.
Wow.
Tas yung isa kong kasama dyan, nakabili ng upuan na pang-camping sa halagang eighty N T. Diba ang mura na? Sa iba kasi yung nabili ko three hundred N T. Ang laki ng diferensya, diba? Yung isa ko naman kasama, ayan, nakabili siya ng pwedeng barbecue ham na hindi mo na kailangan isaksak. Butane lang, makakapag-ihaw ka na, o diba? San ka pa? Dito ka na, kaya punta na, arat na. Oy, wag ganun, for the go. Sabi ko nga sa kasama ko, hala, ba't ngayon ko lang nalaman to? Kasi lagi naman kaming pupunta sa mga tambakan, pero parang mas mura dito at mas parang arrange siya. Sa iba kasing napuntahan namin tambakan, gulo-gulo, maghahalongkat ka pa talaga para makita mo kung ano yung gusto mong bilhin. Pero dito, ayan, naka-arrange siya. Speaker, baso, mga kung ano-ano, basta naka-arrange siya. Kaya makikita mo agad kung anong gusto mong bilhin. Tapos na nga kaming mamili dyan, inikot ko lang kayo para makita nyo kung ano yung mga meron dito sa loob ng tambakan. Kasi bawal ang camera, kaya pa nakaw na kuha lang. At ayan, tapos na kaming magbayad dyan. Pero yung kasama ko sa labas, ayun, nagtitingin pa. Nakabili rin kasi siya ng maleta dyan sa halagang three hundred N T. Kaya naghahanap pa siya kung Anong mabibili niya. Salamat, Uncle, sa pagdala mo sa amin dyan. Meron pa daw siyang isang alam kung saan meron pang tambakan, sa may Longtan daw. Ayun naman daw eh napakalaki niya, kaya tatry namin puntahan, baka mas marami at mura doon. Pauwi na nga kami niyan, pero dahil yung isang kasama nag-aya kumain ng halo-halo, kaya kakain muna siya ng halo-halo. Ako, ayan, tatawid, bibili ng tubig sa may Family Mart kasi nauhaw na rin ako. From Nankan to Taoyuan pala, fifteen minutes lang ang biyahe, kaya punta na. Thank you for watching!